Human na ang eleksyon, pero ang N B A Finals wa pa nahuman.
No, no, no.
Pero ang pinakanindot tan-awon karon sa N B A Finals, ang New York Knicks ug ang Indiana Pacers.
What?
Nindot kay na nga match up. Naa si Brunson sa Knicks ug naa pod si Haliburton sa Pacers. Si Pascal Siakam naa sa Pacers. Actually, ang Pacers murag mo champion gina rong tuiga. Mao na nga ha, murag dili thrilling ang N B A ron.
No, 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 no.
Kay ang O K C, wa man ang O K C. Kusog ra na sa sugod ang O K C. Pero ang Pacers daog na ron sa championship gyud. twenty twenty-five champions mao na gyud na ang Indiana Pacers. Lig-on kay silang Haliburton. Tanawa tong sa game one, pildi naman to sila.
What?
Pero nakambak nila pilay labaw. fifteen. Pero pag abot sa fourth quarter, mura ra kandila nga natunaw ang labaw sa New York Knicks.